Nagtitiis ka rin ba sa trabaho na hindi mo gusto at parang walang patutunguhan ang buhay mo?
This doesn't make any sense.
Ano ang gagawin mo ngayon para kumilos? Ako si Marco. Noon, araw-araw akong nagigising ng sobrang aga para pumasok sa isang maliit na opisina sa Cubao. Doon ako nagpa-file ng paperwork at sumasagot ng mga tawag. Walang masama sa trabaho pero tuwing hapon, nararamdaman ko ang bigat sa dibdib. Parang paulit-ulit lang ang lahat. Parang wala akong hawak sa sarili kong kinabukasan. Habang nakatingin ako sa bintana, naiisip ko na sana may mas malalim na koneksyon ang ginagawa ko sa buhay. Isang gabi, nasa pantry ako at naghihintay ng mainit na tubig para sa kape ko.
The similar inheritance advice? Did you hear about the new project deadline?
Dumating si Carlo, office mate ko. "Ano na, Marco?
The similar inheritance advice?
Nakapag-apply ka na sa ibang company?"
Did you hear about the new project deadline?
Tanong niya. "Hindi pa. Sabi ko nga sa sarili ko, mag-iipon muna ako. Pero parang hindi ko alam kung may pupuntahan ako," sagot ko. "Eh, paano kung dito ko na abutin ng 5 taon?" sabi ni Carlo. "Yun nga ang kinatatakot ko," sagot ko habang napayuko. Pag-uwi ko, napatingin ako sa wallet ko. Gumulong ang kaba sa dibdib ko. May pera pang pamasahe at pambayad ng renta, pero walang natitira para sa savings. Pang-araw-araw lang ako. Naglalakad ako pauwi sa eskinita, nakayuko at nakikiramdam ng lungkot. Nararamdaman ko ang paghihirap, ang pagod, at ang takot na baka ganito na lang habang buhay. Sumunod na buwan, mas lumala ang pakiramdam ko. Habang sa meeting, nakikinig ako sa boss namin na may monotone na boses. Sa utak ko, parang may kumakawag, puro deadlines, walang sense of growth. Hindi ko na makita ang sarili ko sa trabahong ito. Nagsimulang sumakit ang ulo ko sa madalas na pag-overthink. Pag-uwi ko, naabutan ko ang tiyahin ko sa sala. "Marco, kailan ka pa mag-iipon?
I'm really worried about where this is heading.
Mag-isip ka sa future mo," sabi niya. "Auntie, sinusubukan ko naman," sagot ko. "Sinusubukan, hindi sapat.
We need to talk about
Baka mahuli ka sa takbo ng buhay," sagot niya.
I'm really worried about where this is heading.
"Alam ko, wag mo naman akong dagdagan ng pag-aalala," sagot ko habang hinahaplos ang sentido ko. Kinabukasan, nalate ako ng 10 minuto. Nagmaktol ang boss. "Marco, lagi ka na lang kulang sa focus," sabi niya. "Pasensya na, traffic," sagot ko. "Walang pasensya sa negosyo, ayusin mo yan," sagot niya. Natigilan ako. Parang sinampal ang ego mo. Parang wala akong halaga dito. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang dami kong gustong baguhin, pero parang wala akong kontrol. Kahit anong ipunin ko, lagi may bayarin. Kuryente, tubig, pagkain, pamasahe. Para akong lumalangoy sa malalim na tubig habang may humihila pababa. Sa loob-loob ko, may maliit na boses na nagsasabing, kaya ko pang umangat, pero natatakpan ito ng takot at pagdududa.
Isang gabi, naluha ako habang nagluluto ng instant noodles. "Bakit ganito na lang palagi?" Bulong ko sa sarili ko. Sa katahimikan, narinig ko ang sarili kong iyak. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil pagod akong gamitin ang lakas ko para sa bagay na hindi ko mahal. Hindi ko alam kung paano iiwasan ang ganitong buhay. Isang Sabado, inaaya ako ni Carlo na mag-attend sa isang small seminar tungkol sa freelancing at online work. Libre daw. Sa una, gusto ko nang tumanggi, pero may kakaibang hatak ang pagkakataon. Nagpunta ako sa maliit na function room. Maliit lang na grupo. May speaker na mukhang ordinaryong tao lang, pero may kislap sa mata. Habang nagsasalita siya, naramdaman ko ang pag-alis ng bigat sa balikat ko. Sabi niya, "Kung wala kang kilala na nagtagumpay, maging una ka." Napatingin ako kay Carlo. "Pwede pala ito," bulong ko. "Oo bro, kailangan mo lang simulan," sagot ni Carlo. Pag-uwi ko, nag-research ako tungkol sa freelancing. Nagbasa ako ng articles at nanood ng videos. Sa simula, parang sobrang komplikado. Puro unfamiliar tools at terminologies. Pero hindi ako umatras. Unti-unti, gumawa ako ng profile sa isang platform, simple lang. Isang araw, may nag-message. "Can you help with simple data entry?" sabi ng client. Nagulat ako. "Yes, I can," sagot ko agad. Binayaran niya ako ng maliit na halaga pero sapat para magparamdam na posible pala. Sumunod na araw, pinag-aralan ko ang basic spreadsheets. Naalala ko ang trabaho ko sa opisina. Bigla kong naramdaman na may advantage pala ako. Mas lumalim ang pagsisikap ko. Tuwing gabi, nag edit ako ng resume at portfolio. "Marco, tuloy mo yan," sabi ni Carlo isang gabi sa chat. "Salamat, nakakagaan ng loob," sagot ko. "Alam kong kaya mo yan, konting tiyaga lang," sabi ni Carlo. Nakatanggap ako ng pangalawang client, mas mataas ang rate. Naramdaman kong unti-unti akong umaangat. Lumipas ang 2 buwan at mas kumapal ang wallet ko. Hindi man sobra pero sapat para makaipon. Napansin ng tiyahin ko. "Aba, napansin ko lang na may naitatabi ka," sabi niya. "Nag-startup work ako online," sagot ko. "Ah, basta wag mong sayangin ang chance," sagot niya. Sa loob ng 6 na buwan, natutunan ko ang social media management, basic graphic editing at email handling. Nakabuild ako ng portfolio. May client na nag-offer ng long-term contract, mas mataas ang bayad. Dito ko naramdaman ang tunay na pag-usad. Hindi ako bumili ng gadgets o ng luho. Inipon ko ito para sa future.
Pagkalipas ng isang taon, nag-resign ako sa opisina. "Sigurado ka?" tanong ng boss ko. "Opo, may bagong landas akong tinatahak," sagot ko. Hindi ito pagmamataas. Ito ay tahimik na deklarasyon ng self-worth. Sa ngayon, may maliit akong digital service agency. May tatlo akong clients at stable ang projects. Nakakabili ako ng dekalidad na pagkain, maayos na gamit, at may savings para sa emergency. Hindi ito naging madali, pero worth it. Sa huli, natutunan ko na minsan hindi pera ang una, kundi tapang at lakas ng loob. Ako si Marco.
Let's get started.
Natutunan ko na ang pagtitiis ay may hangganan. Hindi kasalanan ang mangarap ng mas mabuti. Ang buhay ay hindi dapat maging bilog ng pagkabagot at takot. Kapag hinayaan mong tumagal ang paghihirap, unti-unti itong kumakain ng kaluluwa at pangarap. Hindi mo mapapansin ang oras na nawawala. Sa pagpili ko ng bagong landas, natutunan ko na ang pag-unlad ay hindi laging mabilis. Minsan ay mabagal at paunti-unti, pero ang bawat paghakbang ay may halaga. Dapat marunong tayong magsuri ng sarili at alamin kung paano gagamitin ang oras ng tama. Kapag sinubukan mo ang bago, may kaba na kasama, pero doon nagmumula ang lakas ng loob. Habang gumagawa ako ng maliliit na tagumpay online, napansin ko na nagbabago ang tingin ko sa sarili ko. Mula sa isang taong laging natatakot magkamali, naging isang taong may kontrol sa oras at kinikita. Ang tunay na kalayaan ay galing sa pagpili. Ang pera ay sumusunod kapag may kasamang sipag, tiyaga at pag-aaral. Hindi lahat ng tao maiintindihan agad ang ginagawa mo. May magdududa, may iiwas. Ngunit huwag hayaan ang mga ito na maging hadlang. Sa dulo, ikaw ang mamumuhay sa bunga ng iyong pagpili. Hindi mo kayang kontrolin ang nararamdaman ng iba, pero kaya mong kontrolin ang ginagawa mo sa araw-araw. Tandaan mo, kapag tumigil ka sa paghakbang, wala kang kahinatnan. Ngunit kapag nagsimula ka, kahit isang maliit na gawain, may bagong pinto ang magbubukas. Kung handa kang kumilos ngayon, like, subscribe at sumama sa journey. Piliin mong umangat at abutin ang tunay na pagbabago.
Let's get started with the meeting.